Hi mga dear, for today's video, punta tayo sa dagat. So, ang gagawin natin na pumunta tayo sa Bunuan para kumuha ng isda. Kasi everyday, kinukuha talaga yon yung mga isdang sumusuot sa Bunuan. So, let's go and enjoy the scenery. Ito nga pala yung ilog connecting dun sa dagat. So, bago makapunta dun, dadaan muna dito sa ilog na maraming mangroves. So, you know, mangroves kung saan nakatira ang mga isda. So, let's go! Ito ang tinatawag na Bunuan dito sa Samar. So, ngayon, nandito kami para kumuha ng isda kung merong suhot. <laughs> Mainit nga lang, kaya kailangan talaga is meron kang protection sa araw. So, yan. Naka-ano ko, naka-jacket. So, <laughs> yun yung mangingisda, sisisid na. <laughs> Sasalubungin niya yung isda kasi doon yan dumadaan eh, galing doon na pag ganyan, papasok. Yan, susuhot yan dyan. Tapos dito, and then dito na sa pinipestuhan ko. Ayan, susuhot yan dyan. So, yun yung kukunin namin, yung isda na sumuhot dito. So, ewan ko kung meron, pero sabi naman niya meron daw. Yan, diba? <laughs> Yung bangka na ginamit namin, walang ano, walang pakpak. Nakakatakot, pero okay lang. Experience din. So, yun. So, yan ang Bunuan. Marami yan dito. Marami doon. May mga bahay-bahay pa doon. So, yan. Mayroon pa doon Bunuan. So, yeah. Daming Bunuan dito kasi yun ang hanap buhay ng mga iba dito eh. So, yun na. Kukuha na ng isda. So, ang problema, walang isda. Mahirap siya kasi kailangan mo sisirin.
Walang laman.
Po kami ng
Ito, papunta na kami sa second. Tignan mo, ang galing ko kayo magsagwan. Yeah, papunta kami sa pangalawang bunuan yun. Akala nyo malapit lang yan. <laughs> Malayo yan. <laughs> Konti lang kasing isda dun sa kabila eh. Oh, walang laman. Try-try naman dun sa kabila. To the rescue ng isang bangka. <laughs> Yeah. Yan, nasa pangalawang bunuan na kami. So, yan. Parehas lang yan no, sa kabila. Pero dito, maraming fish. Ayan ang nakuha namin sa kabilang bunuan. Pero dito maraming isda. Nakikita ko na isang colony ang isang colony ng isda. Oh my goodness. Yan na, sisisid na po yung mga <laughs> isda. So, yan. Sasalubungin niyo muna yung isda doon kasi minsan lumalabas eh. <laughs> So, masarap lang sa dagat pero mainit. Talagang mangingitim ka. Yun na, nilurop na yung syokoy. <laughs> Marami siyang isda. O, diba? Grabe. Meron na kami nakuhang pusit. Pusit ba tawag dyan? Pusit? Yeah, may pusit dito. Dalawang piraso. Tapos may crabs. O, diba? Crab lang pala. Crabs? Crabs, yeah. Diba? So, mamaya yung mga isda naman huhulihin yun. Ay, sarap niya, no? Sarap adobohin, no? Si Mangsisisid. Yung mangsisisid. Yan. <laughs> Yan, nagsisisid. <laughs> Grabe, oh. Ang dami naman nakuha. Diba? Sobrang dami. Siguro mga 10 kilos na naman to. Mabigat eh. Yan. Iba-ibang klaseng fish yan. O, diba? May ano? Ano man tawag yun? Hala, ang dami nila. Iba-ibang klaseng isda. So, marami na naman fish. Meron pa mga nakawala. Kailangan kunin natin yun. Sayang. <laughs> Daming fish. Fish in the house. Diba? Mashallah, ang daming isda.
Ito.
Daming isda, yung pa. Grabe.
Oh my God. Yan o, Safi yan eh, di ba sa Saudi? Safi. So yan. Ang gusto ko ngayon, yung squid. Yeah, magsawa ka talaga sa isda pag nasa probinsya ka. So tapos na kami dito sa Bunuan na to. So, time to go home na and sell the fish. Titinda ba natin yung isda?
Sariwa. Sariwa, sariwa.
Sariwang sariwa. 150 lang ang kilos niyan. Murang-mura na. Fresh from Bunuan. Yung pa oh, siguro yun mga 10 kilos yun. Sobrang dami. As in. Oh my God. Yan. Yan yung gusto ko. Oh my God. Na, oy! Ah! Mani, ang sakit kayo makatinik yan. Sakit kasi na makatinik eh. So, time to go home na. <laughs> Hinila na naman kami ng isang bangka kasi wala kaming makina eh. Mahirap kasi ang magsagwan. So, yan. It's 8 o'clock now in the morning. So, yan. Pauwi na kami.